Mga kaibigan, so ito lang, maganda daw tong ano, maganda daw tong, subukan natin tong Honor of Kings. Subukan natin kung maganda.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
So tingnan natin, ito yung unang laro natin mga kaibigan. So titignan natin kung talagang kulela tayo dito.
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko.
Aba, meron din na parang ginaya din sa ano, sa Mobile Legends.
Ay, psst, uy, bad yun ah.
Pero mas maganda yung ano niya, interface, so kakaiba. Pinili ko dito si ano, si Braceheart.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Braceheart ba to? Ito, kamukha ng mga taga-ML yung mga nandito, lalo na ito.
Wala kaming pakialam!
Yan na, simula na tayo mga kaibigan, bakbakan na.
Paano masabi?
Good luck. Mas mabilis ito kaysa sa ano, sa Mobile Legend. Mas okay yung graphics din niya. Tingnan natin. So ito, pili tayo boots. Boots muna tayo. Hindi ko alam kung anong mga item nito mga kaibigan. Mage yata ito, mage.
Hoy!
Kaya dito tayo sa gitna, mage. Patay ka sa akin. Kala mo ha.
Wag.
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 Huwag mong subukan.
Sige. Patay ka, boy. Ah, first blood. Ang galing.
Ang galing! Ang galing!
Naka first blood tayo.
Sana all.
Heal tayo, heal. So parang ano, kung pamilyar ka sa Mobile Legend, madali lang laruin to. Kaya pala nagsisilipatan na yung mga iba.
Hoy! Mga bunganga nyo! Tahiin nyo!
Dito, uy, titira tayo ito, ito, oh, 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 oh. Yan lang natin yan, yan lang natin. Skill. Kaya, paano ba ito tingnan natin? Basahin natin. Base toss is a spinning pan. Ay, spinning pan daw. Oh, delikado tayo, delikado tayo. Pitas-pitasin lang natin to. Pagtripan natin to. Pag lumapit ka, sige, lapit. Patay. <laughs> Ayun pala, yung toss.
Ginagawa mo?
Parang si ano, si Tiny sa Mobile Legend.
No! God, please, no! No!
Patay. Delikado tayo, delikado tayo. Namumula na, namumula na. Ah, di ba, mag-heal na lang tayo, mag-heal. Yan, kita mamatay dyan. <laughs> Patay ito, patay ito, patay ito. Ay, patay, patay. Patay. Kala mo, ha? Magaling yata to.
And she's here.
Ano tayo? Tower daw, tower. Parang, uy, patay ako! Ala! Yan na. Uy, muna tayo mga kaibigan.
Ginagawa mo!
So parang Mobile Legends din pala yung mga lalaro nito. Yung larong ganito.
Paano masabi?
Ito, pinagsama-sama yung skill ng Mobile Legends eh. Yung flash. Yun yung parang blink.
What?
Natin, yan natin. Bakbakan na naman, bakbakan na.
2,000 years later.
Patay ka. Patay ka, boy. Ay.
Ginagawa mo.
Patay ka. Kala mo ah. Malakas to. Itong hero na to.
And she's here.
Base heart, subukan ko lang.
Wag.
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 Huwag mong subukan.
Yan. Medyo naglalag tayo mga kaibigan. Samsung baka naman. Ay, ang kunat.
Stop it. Get some help.
Ang galing.
Magaling ka. Kupal ka.
Eh tayo, may pagbakbakan tayo dito sa, ano, sa gilid. May bakbakan dito eh.
Paano masabi?
Magki-KS na naman tayo mga kaibigan. So ito yung paborito ko.
Ay! Psst! Uy, bad yun ha!
Mag-KS tayo. Hindi tinamaan. <laughs>
Ginagawa mo.
Hindi pa umuwi. Ay!
Bobo ka! Tanggap ko yon.
Sayang yung blink ko dun.
Stop it. Get some help.
Ito, may nasa gitna. Ambusin natin, ambusin.
Opo, wag po, wag. Maawa naman kayo sa kanila.
Ay! Patay.
And she's here.
Maganda din tong ano. Uy, patay, patay na natin yan. So, medyo naninibago lang ako dito sa, ano, sa controls niya. Pero okay naman.
Wala kaming pakialam!
Kayang-kaya naman. Lumulusob to, lumulusob mag-isa ang tapang, oh.
Huwag mong subukan.
Natin to. Abang-abang tayo din. Bumalik siya sa gitna, bumalik sa gitna.
Paano masabi?
Ambusin natin, ambusin natin. Uy, nakaligtas, sayang.
Ginagawa mo.
Ang galing. Ay, di, mali, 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 mali.
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko.
Dalawa pala yan. <laughs> Kala mo, patay. <laughs>
Ang galing! Ang galing!
<laughs> Bili tayo, bili. Hindi ko alam mga items nito. So, tingnan natin.
Bobo ka! Tanggap ko yon.
Maganda ba talaga ito? Medyo maganda siya mga kaibigan kaysa ML.
Para sinabi mong pangit ang nanay ko.
Lilipat na yata ako ah.
Huwag mong subukan.
Lilipat na ako ng Honor of Kings.
Ay, psst, huy, bad yun ha.
A few moments later.
Ay, nawasak na yung gitna. Mawawasak na. Dito tayo, gitna, gitna.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Bahala na sila bakbakan. Sige, bakbakan kayo dyan. Ah, inubos na nila. Hindi man lang ako tinirahan.
Huwag kayo iiyak.
Sayang yun. Boy, ay, patay ako, patay ako, patay ako. Blink. Ay, hindi nag-blink.
Ginagawa mo.
Sino kaya ito? Ano kayang ginagawa nito? Yan, buhay na tayo, buhay na tayo.
Magaling ka. Kupal ka.
Pagtitripan na naman natin ang ating mga kakampi.
Ay, psst, huy, bad yun ha.
Pero kailangan manalo tayo dito para di tayo mapahiya.
Pwede na!
Natin dito, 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 dito tayo sa baba. Ay, walang daan pala dito. Ay, wala. <laughs> Dito sa gilid ng daan. Uubusin natin yung mga yan sa pamamagitan ng AFK.
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo.
Uy! Ano yun? Ah! Takbo, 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 takbo.
Dalian nyo! Dali!
<laughs> Namatay siya sa kakahabol. Habol pa more.
And she's here. Ang galing! Ang galing!
Habol pa. Buti na lang hindi ako namatay doon. Nung kawawa. <laughs> Patay. <laughs> Natepok na parang lamok lang. Ay, takbo tayo, takbo tayo, takbo tayo, takbo tayo.
Dalian nyo!
Takbo, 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 takbo.
Dali!
Oh, patay tayo, patay, patay. <laughs>
<laughs> Galing ah.
Siya pa yung namatay. <laughs> Kakahabol. Ano yan? Nakakatawa. <laughs> Ang galing, ang lakas ng ulti. Ano ba yung ulti nito?
Bracelet calls down meteor. Ayun pala yung meteor.
Paano masabi?
Okay, dito tayo sa baba, sa baba. Yan, dito tayo kaya pala nagsisilipatan sila dito. Maganda pala ito. So, dito tayo Sage Codex. Hindi ko pa alam ang mga item dito sa kakabisaduhin ko pa lang.
Wow naman! Wow! Wow!
Pero maganda, okay naman to. Maganda dahil hindi tayo dahil lumalamang <laughs> tayo.
Pwede na!
Sige, habol ka. O, ayan, habol ka. O, patay ka na yan. <laughs> Habol. Yan napapala eh. Huwag nyo kasing habulin.
Para kung mabubuhat ang bigat nyo, makakaya ko ba yun?
Habol kayo ng habol. Yan tuloy. Habol kasi kayo ng habol eh.
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo.
Yan, habulin niyo yung kakampi ko. <laughs>
Ay! Psst! Uy, bad yun ha.
Yan, habulin niyo. Sige, habulin niyo yung kakampi ko. Huwag ako.
Magaling ka. Kupal ka.
Uy, kada tayo. Kala mo ah. Double kill pa, double kill. Ito, may isa pa dito.
Ginagawa mo.
Oh. Patay ka sa akin, boy. Namatay pa, triple kill. Ang galing. <laughs> Maganda tong ML ah. Ay, maganda ML.
Hoy! Mga bunganga nyo! Tahiin nyo!
ML. So, maganda tong ano, Honor of Kings. So, level 4 na tayo mga kaibigan. Level 4 na.
And she's here.